Parcel ni Mrs. Ang dami! Kung ano-ano naman mga pinag-order nito. Oh, ito pa. Oh. Oh, tingnan nyo naman. Samantala ako pag nag-order ako, isang parcel lang, nagagalit na sa akin. Pero siya, ang dami oh. Oh, tingnan nyo oh. Makakatikim talaga sa aking asawa ko na yan. Tingnan natin kung ano mga laman ito. Ah, dami-daming mga parcel niya eh. Dami-dami kong binabayaran. Araw-araw. Ano ba to? Mga
Shampoo. Shampoo mo. <laughs> Oh, para sa'yo pala yan eh.
Shampoo. Para daw sa akin.
Kay panot ka. <laughs> Yan pala in order ko para sa'yo eh.
Oh, tingnan mo. Nag-order siya, di mabasa kung anong mga nilalaman nito. Yung mga Chinese ata ito eh.
Pampadangma daw yung buhok.
Paano masabi?
Sabi sa video.
In protection plant maintenance. Color hair. Cream. Can be over white.
Oh, di ba? May instruction naman.
Pangpakapal daw ng buhok kasi napapanot na daw ako eh. Oh.
Kasi sa gulo.
Sa akin din pala.
<laughs> Oo, oh, magagalit ka sa'yo din.
Meron pa, may bubuksan pa tayo. Ang mga pinagagawa nito sa buhay niya, kung ano mga pinag-order. Ako lang tagabayad. Buti nga, may pambayad ako.
<laughs> Sa akin kung bayad niyan. Loko ka.
Oh, ito naman, bubuksan naman natin to.
Ano yan, di?
Pangalawa.
Meron na ba? Ano yan, di?
Ewan ko kung ano ba itong mga pinag-order nitong misis ko na to. Ang gunting.
Wala eh.
Ang dami-dami, halos araw-araw ganito. Di ko alam kung mag live selling siya sa ano.
Ano yan?
Ito, ano na naman to? Pagkain.
Ay, pagkain ko.
Oh. Ultimo pagkain, chichirya in order niya sa Shopee. Oh, ano na?
Yung ano yan, yung vegetable. Tikman mo nga. Buksan mo nga.
Vegetable. Oh, tingnan mo.
Chicheria.
Oh, tingnan nyo guys. Kahit sa mga ganitong pagkain, ino-order niya sa... Saan ba ito in-order?
TikTok.
Sa TikTok daw. Tingnan mo yung... Pero titikman natin.
Oh, tingnan mo laman niya, oh. Oh, yan oh.
Diba? Tikman mo, may okra daw yan. May
Ang mga halo-halo siyang ano, vegetable na ano.
Tikman mo nga. Tikman mo nga.
Ito, oh, kung ano guys yung nakaano dito, mga nakalagay dito, yun ang laman niya. May pipino, may banana, may okra, kamatis.
Okra. Okra. Kamatis.
Basta halo-halo siya. Tikman natin.
Tikman mo nga.
Ito, kalabasa.
Sarap.
Sarap siya guys.
Ano yan? <laughs> Ano yan?
Ito,
Kamyas. Ay, yan. Tikman mo ulit.
parang ano yata,
Chichirya nga daw yan.
parang mansanas na putot. Yung ano, yung baby na mansanas.
B. Kumain.
Pero masarap siya guys. Totoo, promise. Tikman nyo. Subukan nyo mag-order nito. Ito, ubi.
Uy! Masarap ako na sa amin yan ni Princess!
Sarap. Sarap guys. Ito,
Wala! Inubos na!
potato. Sarap.
Okra, yung okra na tikman mo.
Banana. Ito, cucumber. Tagalog, pipino. Masarap guys yung ano niya, yung laman niya, yung naka ano dito. Halo-halo siya na vegetable. Masarap siya. Promise. Ito, sarado natin.
Sanjo! Sanjo!
No.
Sanjo!
Dalawa siya eh. Ito pa, isa. Ay, tatlo pa yata.
Sanjo! Hatid mo nga ito kay Lola mo.
Oo nga. Tatlo yung laman niya guys. Pero sulit na.
Ah. Wala, ako na bahala dyan.
Vegetable crispy.
Yan, tatlo.
Bilisan mo mas bibi.
Ito ka ba, mag-vlog tayo.
Bigyan mo yun sa kanya chicharon. Kain ko.
Ano na naman to? Buksan natin ha. Buksan natin, be.
Yung mahaba, bigyan mo kay Princess.
Sus, grabe yung mga... Ito guys, parang bag na naman yata ito. Ano naman kaya? Tingnan natin ha. Oo nga, bag siya. Ano ba ng mga klaseng bag na? Oh, cute. Oh, bag siya. Oh, bag siya na may burda. Sana may laman na pera. Oh, may ano pa siya, may lagay ng pang ano, shoulder. Oh, ito 'yon. Ano kaya itong mga pinag-order ni Mrs., no? Kung ano lang ano, palibasa marami siyang pang-order. Samantala ako, pag ako nag-order, isang beses lang ako nag-order, yan, galit na galit na sa akin yan. Pero siya, katambak-tambak na kung ano-ano mga pinag-order.
Sanjo! Sanjo!
Ito pa. Oh, ito naman.
Tingnan mo nga kutsilyo sa taas.
Malaki-laki.
Hindi ka nga!
Wow.
Bilisan mo na! Diaper pala yan. Diaper. Oh.
Ah, hanger.
Diaper yon.
Ah, ito, diaper pala to. Diaper ng aking Monica Iha. Oh, tingnan mo, pati diaper, tataihan niya lang.
Saan? Pumunta ka dito, bilisan mo kamaluto ako ng pagkain mo.
Diaper.
Oh! Kutsilyo sa taas.
Baby. Baby one. May laman siya na 50 pieces. Nasa 230 lang daw siya. May laman na siyang 50 pieces na diaper. Okay guys. Ayan, nabuksan na natin yung mga parcel na dumating.
Sarap.
Sana wala nang darating.
Carlos. Kutsilyo. Paano buksan? Hanapin dito ang kutsilyo.
Hello guys! Bye-bye! Bye-bye, bye-bye!
Bumili ka ice.
Ano,
Yung ice, bumili ka, bilisan mo.
Kaway na kaway. Hello guys! Hello! Hello madlang people! Hello! Ako po si Princess. Hello! Hello! Ako po si Princess! Hello, Princess!
Andiyo, oh!
Yan lang po. Pinakita ko kasi dami-daming araw-araw, dami ng order. Papagalitan ko talaga yung misis ko kasi sumusobra na eh. Ako na lang lagi nagbabayad.
Ah! Kapal mo.
Shout out pala sa mga nagsusupport sa aking YouTube channel, Fort Fort Vlog. Maraming maraming salamat po sa mga di pa nakakaalam sa aking YouTube channel, Fort Fort Vlog. Like, share, and subscribe. Bye-bye. Babus!
Mama.